Kita niyo yon si Kitty? Kitty, yung maganda ko na kapatid. Iba po yung nanay niya. Kasalukuyan po, dalawa yung girlfriend na nandoon nag-aantay na makalabas si Pangulong Rodrigo Duterte. Totoo yan. Oh, ma'am, ano, um, hindi daw nila kinidnap yung ano, uh, hindi daw nila kinidnap si Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi daw kidnap ang tawag doon. Sige, okay na lang. Hindi na kidnap ang tawag doon. Ang tawag doon, ninakaw niyo sa amin. Ninakaw niyo sa amin si Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil siya ay propriedad o property ng siyudad ng Davao. Dahil siya ay magiging mayor namin doon at kinuha ninyo siya at ninakaw ninyo dito. Pwede na ba yun, ma'am? Hindi daw kidnapping yun eh. Nakawan na lang. Ninakaw ninyo sa amin. Sa mga nangangamusta, ay uh, meron kaming maliit na video presentation sa inyo. Sigurado ka ba, ma'am, na hindi ka aalis? Kaya ako, kaya ako nakakalimot sa mga sasabihin ko eh, kasi nandito ka, ma'am. Ma, ma'am, ang advice ko lang talaga sa iyo sa panahon na ito at sa darating na mga araw ay magpalit ka na po ng apelyido, ma'am. Ay, sorry, Romualdez pala ang middle name mo. Mabait to. Sabi ko nga, matino na tao, ah, si Senator Imee Marcos. Ready na? Ang A V P? Okay. Thank you.
Self-rated poverty in the Philippines is at its highest in twenty-one years.
The teacher says she often complains about being hungry.
Pagbabarili ng isang babae dahil umano sa konseha sa droga.
Pinagtataga hanggang sa mamatay ang natutulog na maglola.
Bugbugin ng dalawang
Just remember, no? At bakit yung mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict.
Pagkakagala, mga batang nagra-rugby, nagkalat sa gitna ng daan. Mga taong pinagbabaril habang bumibili ng pagkain sa karinderya.
Kumakalat sa social media ang videong ito ng pamamaril sa mga
Instead of going to school, they spend their days scavenging to earn a living.
Permanenteng trabaho ang suspect at gumagamit pa umano ng droga.
Uh, good luck sa <laughs> good luck sa atin lang.
Sa halip na tutukan ang kumakalam na sikmura ng mga Pilipino, krimen, droga at korupsyon, mas inuna ang sariling interes at kasakiman sa kapangyarihan. Itinapon palabas ng bansa ang nag-iisang Pangulo na siyang tunay na nagmahal sa bayan.
Simula nung si Tatay Digong ang naging Pangulo, tumahimik yung mga N P A. Nag nagkaroon ako ng peace of mind sa yung anak ko. Kumbaga hindi sila delikado sa daan. Sobrang happy ako dahil nung umupo si P R R D, kahit sabihin natin maraming tumutugis, maraming tumutuligsa sa kanyang war on drugs. Pero majority po sa atin ng mga Pilipino, pwera na lang doon sa mga drug lords, mga drug user, mga ano, yun ang ayaw eh. Pero kami, lalo kami mga O F W, naramdaman namin ang safety sa aming pamilya.
It's a time to be powerful and a time to be just a nobody. I used to the sky, the brightest star there was mine, shining brightly. And in a few days, I will be just a Rodrigo Duterte from Danao, Cebu. Daghang salamat.
Lubos na minahal ni P R R D ang P N P at A F P.
Pag ako ang nanalo, kaagad dublado ang sweldo ng pulis pati militar.
Pero sinabi din pala ang gagamitin laban sa kanilang dating Commander-in-Chief.
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Huwag kang maniwala ka, hihilahin ko yan.
Ano ba ang damage ng government interest kung hintayin ko lang yung dalawang anak?
Walang darating, sir. Huwag tayong mag, huwag na tayong mag-debate rito. This is not the place for debate.
Hindi po.
Guys!
Hindi po kanina.
Believe me, sir, hindi niyo magugustuhan ang kasunod na order.
Napilitan sa serbisyo ang iba dahil sa order na isang bangag na namumuno sa kanila.
Former Philippine leader Rodrigo Duterte has been taken into custody by the International Criminal Court.
At yun ang simula ng pagliyab ng damdamin ng mga Pilipinong nagmamahal kay Tatay Digong. Lumiyab ang sambayanang Pilipino. Bring P R R D home! Iisa lang ang sigaw. Duterte saan man sa mundo!
Nagagalit ang taong bayan dahil ramdam ng lahat na walang nagawa ang administrasyong ito.
Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin.
Nais nating katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isatinig ang kanilang pinag-isang mithiin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas.
Hindi pa tapos ang pagliyab ng mga puso natin dahil nagpapatuloy pa din ang kasamaan habang nalulugmok na ang inang bayan.
Unang gikawat ni Marcos ang atong gold reserves.
Sa pagpapatuloy ng oral arguments sa eighty-nine point nine billion peso transfer ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation sa National Treasury, muling binusisi ng mga mahistrado ang paggamit ng ahensya sa pera mula sa mga kontribusyon ng mga miyembro nito.
Aminado ang DOLE at D S W D na walang listahan para sa mga benepisyaryo ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sa tingin na tuloy ng ilan, nagagamit na sa politika ang AKAP.
Hindi lang pala seven seven, meron pang thirty thirty thirty. Yung thirty thirty naman, kung ikaw ang kung ikaw ang uh, host ng sorting, uh, you get thirty thirty million, ninety million lahat yun. thirty million A I C S or A T A P, thirty million M A I P, and thirty million na uh, na TUPAD.
Sa kanyang labing limang taong karanasan bilang kongresista, ngayon lang daw nakakita si Davao City Representative Isidro Ungab ng ganitong sistema sa Bicameral Conference Committee. Ang tinutukoy niya ay ang mga blankong line item sa BICAM report ng twenty twenty-five national budget na anya'y labag sa batas. Partikular dito ay ang missing budget amount sa Department of Agriculture at ang program funds na anya'y bilyones ang halaga.
Uh, good luck sa good luck sa atin lahat.
Opportunity with each
Na-promote pa nga ang mga instrumento ng pangingidnap kay P R R D.
Police Brigadier General Jean Fajardo and family, the Chief of the P N P and his family to join the President for photo opportunity.
Walang titigil para sa bayan!
Umiyak. Maybe when I say my farewell, if I get to live on the last day of my term, I'd like to say something and maybe I'll cry. Gusto kong umiyak dahil hindi ko hindi ko maanong taong binigay nila ng pagmamahal sa akin. Totoo lang.
You can save the Philippines. Act now. Vote Duterte!
Nung isang uh, araw, nasa ferry ako sa Toledo, Cebu. Patawid kami papuntang San Carlos City sa Negros Occidental. Tumawag sa akin si Pangulong Duterte. Sabi niya sa akin, idiretso ko na daw na sabihin sa inyong lahat na siya ay nakikiusap na iboto ang sampung kandidato ng Duterte. Diretso. Mamaya, ma'am, idagdag kita. Sandali lang. Grabe ang awkward talaga. Grabe. Hindi ikaw ang pinapahirapan ko ha. Ikaw ang nagpapahirap sa akin ngayong gabi na ito. Nahihirapan ako kasi alam mo, magkaibigan tayo. Alam ko kung gaano katino at gaano katalino mo. <laughs> Kaya, yes, ma'am. Ay, okay lang, ma'am. Thank you. Thank you. Oh. Na ano kasi ako, ma'am, na parang malunod gani. So tawag na. Uh, ma nalulunod ako sa hangin, ma'am. Pag may hangin. O, nahilo. Ah, tumawag siya sa akin at sabi niya, idiretsuhin ko na daw kayo. Ah, iboto diretso ang sampung uh, senators uh, ng Duterte. Si Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, Senator Jimmy Bondoc, Senator Vic Rodriguez, uh, Senator J V Hinlo, Senator Raul Lambino, Senator Phillip Salvador, Senator Rodante Marcoleta, Senator Pastor Quiboloy, at Senator Richard Mata. Sampo yun, no? Yes, okay. Um, bakit kailangan natin diretso sampu ang iboto at hindi lumihis doon sa sample ballot ng sampu na senador ng Duterte? Dahil kailangan marami o mataas ang boto para hindi mahabol ng dayaan. Kailangan malayo at malaki ang boto ng isang senador para hindi siya mahabol nung dagdag bawas sa dulo ng ranking. Kaya kailangan diretso sampu, Duterte. At ang susunod na rason ay noong kami, noong ako ay tumakbo noong twenty twenty-two, ang plataforma namin ay pagkakaisa at pagtutuloy ng nasimulan ni Pangulong Duterte. Pagtutuloy ng pagbabago. Unity at continuity. Hindi nangyari ang unity at continuity. Ang nangyari ay puro na lang benggahan sa politika at wala nang nangyari sa bayan. Puro na lang bigay ng pera na hindi naman nakikita kung totoo ba talaga na yung buong budget ay ibinigay sa mga kababayan natin. Dahil minsan sinasabi ninyo three thousand, minsan one thousand. So hindi natin alam dahil walang listahan ang pagbigay ng pera. Bakit kailangan diretso ang boto sa sampung senador? Mahirap habulin ang dayaan, kaya kailangan boto ninyo diretso. At kailangan ng continuity at unity dahil silang sampo ay naiintindihan nila kung ano ang pagtutuloy sa nasimulan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Tayo ay may karapatan na bumoto ng doseng senador. Sampu lang ang senador ng Duterte. Kaya nandito si Senator Imee Marcos na humihingi ng tulong ninyo para siya ay maibalik sa Senado at maituloy niya ang pag-imbestiga ng pagnanakaw kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At pangako niya ay tutulong din siya sa pagransom o pagkuha balik at ibalik dito sa ating bayan si Pangulong Rodrigo Duterte. Huwag ka mag-alala, ako naman nangako niyan, hindi ikaw. So kung hindi siya mabalik, <laughs> hindi mo kasalanan. Pero nagsabi siya, tutulong siya. Dahil naiintindihan niya na mali ang ginawa at naiintindihan niya na walang direksyon ang ating gobyerno sa ngayon. Kaya andito siya para sa inyong lahat at para Iboto ninyo balik sa Senado, Senator Imee Marcos. So, ang nakalimutan ninyo kanina ay yung pangako. Sabi ko, di ba, check ninyo ang pangako kung natupad ba bago ninyo iboto ulit. Yan yung, ang pag-check niyan ba, parang ano, yung politiko ba, parang, parang boyfriend yan ba? 'Di ba? Ang lalaki kapag nanliligaw, ibibigay sa, isasabihin sa iyo ang lahat, bibigay sa iyo ang lahat, sasabihan ka, ano sasabihin, ma'am? Hindi kita iiwan, ano pa? Mahal na mahal kita, ano pa? Hindi kita pababayaan. Ikaw lang mag-isa. Ha? Hindi kita papaiyakin. Pero anong ginawa nila sa inyo? Pinaiyak. Iniwan. Ah, sinaktan. Ganyan. Ganyan ang isipin ninyo, pagpili ninyo ng mga kandidato ngayon. Ang pangako, twenty pesos ang kilo ng bigas. Na hanggang ngayon ay hindi pa naibibigay. Kaya, anong pwede ninyong gawin? Huwag ninyo, ma'am, alam mo, tayong dalawa talaga makukulong dyan sa tanggalin mo. Huwag ninyo iboto ang mga kandidato niya. Dahil ang mga kandidato niya ay nagsasabi sa kanya na okay lang na magsinungaling ka. Okay lang na hindi mo tuparin ang pangako mo sa mga tao. Huwag ninyo iboto ang mga kandidato ni Nino. Na nangako ng na hindi. So, sino ang mga, alam niyo, nagtataka ako sa inyo, ha? Yung congressman ninyo dito, Hindi ko, alam nyo kasi yung congressman ninyo, yan yung mukha ng distrito ninyo. Yan yung pambato ninyo doon sa House of Representatives. Unang-una, sa sobrang laki ng leeg niya, naiipit na yung boses niya. Mister Mister Speaker! Pangalawa, sabi ko dapat magaling, di ba? Yung congressman na pinili ninyo, simbak ko ng mga taga second district sa kuan. Uy, inakusahan niya ako ng, anong, ang lahat, inakusahan niya ako ng lahat-lahat na, pero wala man lang siyang isang ebidensya na sinabi na ito ang nagpapatotoo na buwisit talaga yung babaeng Inday Sara na yan. Wala. Kaya pag bumili kayo ng mukha ng distrito ninyo, saan na yung congressman ninyo? Ganitong klaseng pagmumukha ang ilagay ninyo sa Kongreso. At ganitong klaseng kapasidad. Hindi ko alam, ano bang nangyari noong twenty twenty-two at yan ang binoto ninyo? Ikwento nyo nga sa akin. Ikwento nyo sa akin.